Greetings, mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang tanong ay mula kay Christian Bagobe. Sir, anong pwedeng pangkontra sa kulam? Siyempre, wala nang iba, Saint Benedict Medal. Tapos yung tunay na dasal na galing sa simbahan. Kasi pag gumamit ka ng occult na dasal, ibig sabihin may authority pa rin sa iyo ang mga fallen angel kasi occult yung dasal mo eh. Kapartido nila. So pag malakas yung gabay ng mangkukulam, so maaring masakop yung occult na dasal mo. Pag gumamit ng Saint Benedict Medal, yung dasal talaga para kay San Benito, yung patungkol talaga kay San Benito at wala nang ibang tinatawagan. Saint Benedict at saka si Jesus Christ. Pangalawang tanong ay mula kay Antonio Magallanes. Bro, yung kabal, lihis bala at hindi putukan, occultism po ba yan? Yes, occult yan. Kasi wala namang turo si Jesus Christ na gumamit ka ng ganyan eh. Kahit balik-baliktarin mo yung Bible o di kaya mag-research ka outside the Bible, yung sa mga Torah, Vedas, wala namang sinabi na ganun. At kahit nga sa mga scriptures ng monk sa Tibet na sinasabi nilang life of Isa o life of Jesus, wala namang sinabi doon na gumamit ka ng ganon. Yan po ay occultism. Sa istorya ng mga okultista, alibay na lang nila. Ginagawa nila ng kwento na yun kuno ang ginamit ni Jesus, yun kuno ang sinabi ni Jesus para hindi siya tablan at lihisan. At dyan mo malalaman na gawa-gawa na lang nila ang istorya na yon kasi ang mga salita doon ay Latin.
Ang mga gamit nilang orasyon ay mga Latin. Pero hindi naman Latin ang salita ni Jesus noong kapanahonan niya. Ang salita ni Yeshua ay Aramaic. Yung ibang salita, dinudugtungan nila ng mga salitang uwak or colloquial or pig Latin para sabihin na kuno yan ay salita ng mga anghel. Pero yan po ay salita na bulong ng mga dyablo. Salita na naimpluwensyahan na ng mga fallen angel. Siyempre, yung mga okultista gumagawa ng mga kwento na kuno, yun kuno ang sinabi ni Jesus. Pero madedebunk natin yan, madaling i-debunk yan. Ayon nga sa isang Subanon na na-interview ko, hindi ka daw pwedeng gumamit ng kabal sa araw-araw kung wala ka namang pupuntahang digmaan o kung hindi ka naman sundalo. Kasi kahit swerte ay hindi makakatalab sa'yo. Kahit nga taguliwas, hindi pwede araw-araw kung hindi ka naman nakipagdigma. Dahil kahit swerte ay liliwas sa'yo. Kaya nga pansinin niyo mga taong gumagamit ng ganyan, yung halos napupuno na yung leeg nila ng kwintas. Hanggang ngayon, miserable pa rin yung buhay. Wala pa rin asenso. Ang God na sinasabi po ba ay pangalan ng Diyos or title lamang siya ginagamit ng karamihan? Yes po, titulo lamang ang God. Kasi ang God po ay general term ng deity o being that glorifies by his follower. Parang ganun. Kahit nga ang synonym niyan sa salitang Latin na Deus ay titulo lang din. Kaya nga kung gagamit ka ng word na Diyos, dugtungan mo. Dios Paternoster o Diyos Ama, ganon, para yung dasal mo ay didirekta talaga sa entity na yon. Kasi pag Diyos lang sinabi mo, hindi natin alam kung sinong Diyos yon. At pag narinig yun ng mga elemento, so papatulan nila yung dasal mo, either gagambalain ka nila or batiin or usugin ng mga elemento yung dasal mo para hindi magkatotoo. Kaya ang dasal, lagyan mo ng patungkol kung kanino. Kahit Ama lang, Diyos Ama, Diyos Paternoster. Yan, napakalakas na niyan na patungkol. Tapos sa huli, sa ngalan ni Jesus, ganon. Ang ating pang-apat na tanong ay mula kay Mr. Esto, Sir John. So may dalawa pa siyang katanungan pero I think nasagot ko na yun sa Messenger yata. So focus tayo dito sa kanyang pangatlong katanungan. Para sa akin, ito yung main topic natin ngayon.
Ito yung tanong niya. Di ba po ba sabi nila may mga orasyon na panghigop daw ng enerhiya? Paano po o ano ang gagawin para ang enerhiya ay hindi mahigop ng isang tao o elemento, etc.? Salamat sa oras nyo. God bless. So, bago natin sagutin yan, so mayroon muna akong paliwanag na kaunti. Ang enerhiya po ay positibo at negatibo. Positive energy at negative energy. So, kabubuhan po ang paghigop ng kapangyarihan o enerhiya. Natatawa nga ako sa mga vlogger dyan na nag-share ng mga orasyon sa panghigop ng enerhiya. Kasi ganito yan ha. Kung ikaw, ang devotion mo, ang poder mo ay occult, fallen angel. Much probably, low vibration entity yon, negative entity yon. Tapos mayroon isang tao na biblical. Hihigupan mo ng enerhiya. Anong mangyayari? Masusunog yung low vibration entity na devotion mo. O kung ganito naman, ikaw ay isang positibong tao, may positibong enerhiya, tapos gagamit ka ng orasyon na panghigop. So mayroon yung inuutusan na spirits na bridge. So yun yung spirit ang hihigop, tapos ipapasa sa'yo. So kung negative vibration or low vibration entity yung hihigupan mo, kawawa ka. So ikaw yung talo. Kasi hinigupan mo negative. At pwede rin sa mga medalyon ng mga okultista. So kung occult to occult, pwede yan kasi pare-pareho naman silang mga negative or low vibration entity ang kanilang pinagpupuderan. So kung hihigop ka sa kabilang medalyon, pwede. Pero minsan, yung ibang mga medalyon, inuusalan niya ng tigalpo. Pinupondo doon yung tigalpo. So kasali mo yung mahihigop. So matitigalpo ka. So hindi advisable ang paghihigop ng enerhiya, kalokohan yan. Hindi siya logical. Hindi yan ginagawa ng mga matatalino. Mas okay pa magmantra ka na lang. So huwag kang maniwala dyan, sir, sa mga nagpo-post ng ganyan. Kahit nga sumpa, pwede mong mahigop. Delikado, lalong-lalo na pag ang ability mo ay empath ka. So natural na sa iyo ang paghigop o hindi mo nalalaman na nakahihigop ka. Tapos gagamit ka pa ng orasyon. So mas mapapalakas. What if Yung object na yon na inaakala mong medalyon ay cursed object pala. Kasi dati nung occult ako, yan yung gawain ko eh. Yung medalyon ko, inuusalan ko ng sumpa at saka tigalpo, tapos pinupost ko online, pinaaurahan ko. Alam ko naman may mga nanghigop. <laughs> Kaya hindi yan advisable. Dati yun mga migs ha, nung occult practitioner pa ako. Pero ngayon more on biblical na talaga, Psalm 91 na talaga yung poder ko. Tapos patungkol ko dyan sa God the Father. Tapos in Jesus name. Laging ganon. Tapos deliverance prayer, ganon. Mga Katolik na dasal or Christian na dasal. Kaya mag-ingat kayo sa pagpulot ng mga orasyon na paghigop. Ating huling tanong, panglimang tanong mula kay Antonio Magallanes na naman. Bro, yung orasyon na magpapalayas ng evil spirit, may occult po ba? Yes, meron yan. Kasi hierarchy ang occultism eh. Depende yan sa gabay mo. Kasi yung mga fallen angel, tulad ng mga anghel, may hierarchy yan. Sorry, sorry. Hierarchy. So, ibig sabihin, may ranggo. So, may orasyon ka na ang tinatawagan ay mas mataas na ranggo. So, mapapalayas mo talaga yung mga espiritong ligaw, yung mga espiritu ng tao na nanggagambala, yung mga hindi nakatawid. Pero kung yung mga espiritu na ng mga engkanto na mataas din yung ranggo, tapos yung tinatawagan mo na orasyon ay medyo lower yung ranggo niya, so hindi mo mapapaalis yon. Kaya nga, much better na gumamit ka ng orasyon na galing sa Bible or sa pangalan ni Yeshua, ni Jesus. Kasi sa Bible nga, di ba, yung taong sinapian, sinabihan na ni Jesus na umalis ka, matik, umalis na kaagad. Wala nang retaliation, hindi na nagipagkumbate. Kasi takot sila sa Son of God, Son of Man, o kung ano pang term na gamitin nyo dyan. So para sa akin, kung magpapalayas ka ng evil spirit, so gumamit ka ng exorcism prayer or deliverance prayer ng Saint Benedict Medal. Tapos patungkulan mo sa ngalan ni Yeshua or ni Jesus o ni Jesus o kung saan ka komportable.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.